Hi guys! Nandito kami ngayon sa Target. Ang dami ngayong sale. forty percent. Ayan. Black Friday ngayon. Maraming sale. Nakuha mo, Kylie? <laughs> Ayan, si Kylie. Yan ang pinili niya. <laughs> Alright. Mm. <laughs> thirty percent off. Iba-iba kasi yan eh. Merong mga fifty percent off. Mamaya ako pupunta doon. Ito, four fifty na four dollars. Dati fifteen. Ang laki ng ano, binaba. Ah. Ano na naman yan? Mm, bukat na po siya, oh.
What
Yung binili ko sa kanya eh, na pajama. Ayan. Magkano kaya ngayon? Magkano na kaya ngayon yung Kylie? Anong, nasa eight dollars to eh. Ewan ko lang kung magkano to ngayon. fifteen dollars siya dati. Nung binili ko siya, nasa eight dollars. Ano ba yan, Kylie? Marami ngayon tao. Oh, ayan. Kylie, pang lalaki yan eh.
No
Ayan. Napili ni Kylie. Kasyang-kasya yan sa'yo, Kylie, no? Model. Ayan. Magkano kaya yan? <laughs> Ang dami kayang sale dito. Halos ipamigay ng lahat. <laughs> Sari-sari ka na, Kylie. Look. Come on, Kylie. Asus. <laughs> Ayan yung bibilin mo, Kylie. Alright. Ganyan lang yun, ha, <laughs> Kylie. Kylie. What are you doing? Okay. Hmm. Ano naman yan? Hindi yan kasya sa'yo, Kylie. Hindi kaya. Sa thirty percent ang ano, oh. Mga shoes. Sandals. Yung iba naman nasa fifty percent, oh. fifty percent. Wow.
Papa, you.
Okay. Come here! Come here! Ayan yung pantalon na ano. Bumili ako ng dalawang pantalon ni Kylie. Ayan. Ayan, ang pantalon. Black yung isa. Yan, si Kylie, oh. Alo. Ito. Sukat-sukat lang. <laughs> Kylie! Kulit. Ito yung bibilhin ko sa kanya, oh. Kulang siya sa pants. Kylie. Man, fifty percent. fifty percent. Sa mga lalaki yata to eh. Ang gaganda ng shirt, oh. Hindi na mahilig si Kylie sa shirt.
Ow.
Pang, ay, one eighty. Ito naman. five dollars. Oh, nasa five dollars, oh. fifty percent. Pang lalaki naman yan. Short na yan eh. Ano naman yan, Kylie?
Fireman hat.
Spider-Man.
Yeah.
Hello Kitty.
Fireman!
Ayan, forty. Ayan. Wait, Kylie. Ma. Ay, pajama. Mga, ano, leggings ni Kylie. Ayan, medyo marami-rami na ako kay Kylie ng mga binili. Ayan, magaganda yung mga binili ko kay Kylie. Puro lahat kay Kylie. Ayan. Puro pants ni Kylie. Ayan, para marami kang pants, Kylie. Ayan, puro kay Kylie.
Oh, my toy.
Lahat yan for you. Okay? Ayan. Ano tayo, mamimili tayo ng pangtaas ni Kylie. Kailangan ko ng five T.
Yeah.
Clearance lang o four twenty.
Yung Kylie, ang dami, oh. For Kylie, nasa ano lang siya, oh, four twenty. Ayan. Pumunta sa toys area eh. Kasi magtatagal kami dun eh. Kailangan ko munang pumili ng mga ano ni Kylie. Ayan, ang dami dito, oh. Wow, clearance. Kylie! Hmm? Come on. Ay, nako, kung ano na naman pinaglalagay mo.
I mean,
Oh, let's go na.
are you? You fetching?
fifty percent toy. Wow, Toy Story, oh. fifty percent. Play-Doh. Kylie! Oh, hindi siya magkaintindihan ngayon sa paglalaro. Laro lang siya, oh. Libre lang laro, Kylie. Huwag mo nang kukunin yan, ha? Dito sa may, ano, West Covina.
Hmm, nakadugot tao.
Hindi, kukunti lang naman. Hindi naman katulad dati nun.
Goodness.
Naaano na ngayon ng mga tao mag-shopping ba? Ayun lang. Mga binili niya. My God, Kylie. Ano yan, Kylie? Eh. Choose one, Kylie. Which one? Only one. Wala yung ano. Ay.
Mama, Timmy John. I'm doing that. Oh yeah.
Like it? <laughs> Oh, sorry.